Tiniyak ng Department of Migrant Workers ang maayos na paglalakbay ng unang batch ng mga Pilipinong uuwi sa bansa dahil sa tumitinding tensyon sa Israel. Patuloy namang hinihikayat ng pamahalaan ang ating mga kababayan sa Israel na bumalik na ng Pilipinas para na rin sa kanilang kaligtasan. May report si Gab Villegas.
Nakaalis na ang 26 na mga Pilipino sa Israel sa pamamagitan ng repatriation program ng ating embahada para tiyakin ang kaligtasan ng ating mga kababayan sa kanilang pagtawid patungong Jordan ay sinamahan sila ni Philippine Ambassador to Israel Aileen Mendiola at ng team mula sa Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration. Pagdating sa Jordan ay personal na sinalubong ni na Philippine Ambassador to Jordan Wilfredo Santos at Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac ang ating mga kababayan. Sa isang press briefing, sinabi ni Secretary Cacdac na tumaas na ang trend ng mga Pilipinong nais magpa-repatriate.
We note that yung pace or yung trend in terms of humihingi ng repatriation assistance seems to be higher post Iran attack last June 13th than prior to.
Para naman kay Ambassador Santos, may mga inilatag na rin ang pamahalaan ng mga hakbang para tiyakin ang kaligtasan ng mga Pilipino.
We work closely together to ensure the safety of our nationals during this difficult time. These are developments that go beyond us, no? Because we are not direct parties to the conflict. But we are affected because of the presence of our nationals in the region. And it is our job, our primary duty, to ensure the safety. That is why we are working around the clock. We are working together under the One Country Team approach, under the whole of government approach, under the directive of the President, under the Bagong Pilipinas framework.
Pagkarating ng mga OFW sa Pilipinas ay agad silang bibigyan ng tulong mula sa pamahalaan. Inaasahan naman na darating sa bansa ang unang batch ng repatriates bukas ng umaga at pinoproseso na ng Embahada ng Pilipinas sa Israel ang pag-uwi ng 33 Pilipino na kabilang sa ikalawang batch ng voluntary repatriation ng pamahalaan. Samantala, labis na nababahala ang Pilipinas sa mga pangyayari sa Gitnang Silangan. Dito ay hinimok ng Pilipinas ang mga partido na piliin ang diplomasya at iwasang palalain ang kaguluhan na pwedeng maging banta sa regional at international peace and security. Pangunahing concern ngayon ng ating pamahalaan ang kapakanan at kaligtasan ng ating mga kababayan sa rehiyon. Nakahanda ang ating mga embahada sa rehiyon para magbigay ng karampatang tulong sa ating mga kababayan. Patuloy na isusulong ng Pilipinas na magkaroon ng mapayapa at diplomatikong solusyon sa nangyayaring krisis. Sa ngayon ay pareho nang itinaas ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level 3 ang alert status sa Israel at Iran na naghihikayat sa mga Pilipino na bumalik na ng Pilipinas. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.